Sa pagsabak sa mga aralin, mapapasong din sa ulan ang mga estudyante ngayong pasukan. Ano-ano nga ba yung mga paraan para iwas basa ang mga gamit ng mga mag-aaral? Narito ang mainit na balita. Kasabay na pasukan ng mga estudyante, present din ngayong Hunyo ang pabugso-bugsong pag-ulan. Kaya naman si Mommy Cherry, maaga pa lang, handa na sa kanyang waterproofing techniques para ang mga gamit ng kanyang anak protektado sa ulan. Bago ba ang inyong leather shoes? Para iwas bakbak sa inyong sapatos, subukang pahiran ito ng kandila at saka i-blow dry. Magsisilbing water repellent ang wax ng kandila sa ulan. Siguruhin ding pabaunan ng ekstrang tsinelas ang inyong chikiting sa eskwela sakaling bumaha.
Yung candle, ikikiskis natin siya sa shoes para yun yung magsaserve na protection ng shoes para pag nabasa siya, hindi agad masisira yung, yung leather.
Things get soaking wet and break easily when it's wet. Thanks, Mom, for waterproofing my things.
Pwede rin gumamit ng Ziploc o anumang selyadong plastic bag para hindi mabasa ang mga notebook o libro. At para sa instant waterproof case ng inyong cellphone, lagyan lang ang Ziploc na maliit na foam sa loob at saka isilid ang inyong cellphone. Mainam din daw gumamit ng mga plastic Tupperware para sa baon ng mga anak.
Makakatipid siya kasi syempre tatagal yung buhay ng mga shoes, yung mga bags, tapos yung mga books niya. Syempre, pag nasira yan, bibili na ulit, 'di ba? Pag yung nabasa yung mga books niya.
Hindi rin kailangan gumastos sa malaki para sa school supplies. Ito mga lumang tin can, balutan lang ng mga makukulay na papel gamit ang glue gun at pwede na maging instant organizer. Pwede rin gawing origami bookmark ang mga lumang papel o magazine.
Um, gagawa po tayo ng paper heart bookmark. All we need is a strip of paper. So gum- gumamit tayo ng mga lumang gift wrappers or kung meron kayong scrapbook paper sa bahay, kailangan natin ng four, four inches by two inches.
At kung may mga ekstrang retasong tela sa bahay, pwede rin itong gamitin pambalot sa mga libro o notebook.
Actually, mas masaya kasing gumawa ng pag D I Y kasi, um, pag may ginawa kang isang bagay, um, meron part of you that you will see in that particular item. So it's when it's handmade, you will see yourself in what you, in what you actually do.